Sabi mo kung may nangyari sa loob.
Ha?
Asan yung leader mo? Ay, si Riddick!
Walang.
Hoy, ito ha, paalala nyo sa leader nyo na maswerte sila! Hindi nila inabutan yung galit ni Ogie Uncle!
Ano meron dito, Boss Lucio?
Ito nga, kaya nga pinatawag kayo. Pinasok tayo ng mabisa.
Tara na, tara na. Pwesto tayo. Uy, uy, pwesto, yung pwesto nyo, yung pwesto nyo, yung role nyo.
Tingnan nyo, grupo ng Mabisa.
Lahat ng makukuha natin dito ha.
Ito na ang hari ng Tondo.
Uy! 5, 4, 3, 2, 1.
Susi! Susi!
So inatid namin si Riddick, mga kalucifer, kasi mawala siya ng mga ilang araw dahil may emergency sa kanila sa Laguna. Ano ba problema nun?
Eh, ano daw eh. May anak.
Family matter?
Oo, siguro. Di na ako nakialam na.
Anyway, gusto ko lang muna ipakita sa inyo na ayos na yung bahay na pinasemento namin.
True!
Ang init! Pinasemento natin.
Siyempre, ang hat ko.
So ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano nakaganda yung
Yun. Nangyari dito.
ano to?
Uy!
Ha?
Lunukin mo muna yung kinakain mo!
Ang dami benta sila!
King inan to.
Ang dami nila nilagay!
Ano ba ito? Tanggalin nyo nga! Tanggalin nyo to!
Nilagay ng bahay! Boss, ginawa nila! Ang dami niya sobra! Ang dami niya sobra po! Hindi kami bugbugin!
Ha? Wala ko naintindihan sa sinabi mo!
Panoodin mo na lang! Ito mo!
Asan?
Ito!
Nito, di mo na ubusin yung kinakain niya. Ito.
Tanggalin nyo nga to! Saan? Paano yung patingin?
Magpapalag ba kayo? Oh, ano? Di naman pala kayo papalag eh!
Sa bayan na!
Pasukin nyo! Lahat ng makita nyo, ilabas nyo rito!
Anong ano?
Wala mo!
Nagkamali ka ng pinili. King ina mo ha.
Wala akong dyan!
O, walang alam. Diyan ka, patulog-tulog ka sa kangkungan eh.
Tulong! Tulong!
O ayan o, angkol o.
Hoy! Asan yung leader mo? Ay, si Riddick!
Hindi ko alam.
Hoy, ito ha, paalala nyo sa leader nyo na maswerte sila! Hindi nila inabutan yung galit ni Ogie Uncle!
Saan si Bert?
Tapos, ayos na daw siya! Ayos na daw to! Baka tumapamak na, pamangya sa buhay niya!
Bert! Bert! Uy! Bert! Bert! Uy! Uy!
Nangyari sa'yo? Bert!
Bigla-bigla ka na naman.
Bert, anong nangyari, Bert?
Eh, pinasok ko sa ano, boss eh.
Ba't pinasok tong bahay?
Hindi ko alam, ang dami na talaga lumabas dito.
Dahan-dahan lang! Wala akong maintindihan!
Tapos, pulit-pulit yung damit, tapos ewan ko, bigla sila ng gulo dito.
Sino pulit-pulit? Sino ba?
Mga mabisa, ang dami nila, boss.
Ah, pinakialaman nila tayo!
Oo, boss.
Anong ginawa sa'yo? Binuhat ka lang, wala ka naman, okay ka naman, di ka sinaktan.
Pero binuhat kami kay Paki. Para akong ano eh.
Pero sinaktan ka, may ginawa sa'yo, may nanakaw sa'yo. Wala? Sure kayo, mabisa ba yan?
Mabisa, kita-kita ko! Si Ogie Uncle, galit na galit, high blood na high blood, pati ang gulo, kasi nahanap si Riddick.
Yan to, parang ikaw yung high blood eh.
Asan na yung iba? Uy, Bert, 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 wait lang, Bert, wait lang, Bert,
Boss, si Bullet!
Bigla-bigla.
Bert, wait lang ah.
Bigla ka lang eh.
Bert, wait lang ah. May naisip ako eh. Pag mga ganyan, gumagana ang utak ko. Kailangan pag-isipin niyo ako. Wait lang, Bert, saan ka pupunta?
Susunod na kay Kuya.
Huwag kang ano, Bert. Okay lang yan, Bert. Huwag kang umalis. Huwag kang umalis. Pag-usapan natin yan. Saan na iba?
Saan nyo, bisa nyo? Bisa nyo, kanina pa naghihintay si boss, ang bagal nyo na ba maglakad?
Ano naman to?
Ano meron dito, Boss Lucio?
Ito nga, kaya nga pinatawag kayo. Pinasok tayo ng mabisa.
Puking ina mabisa talaga itong mga to. Oh. Wala nang ginagawa matino yung mabisa, oh.
So, ganito. So, ngayon, basta,
Ah, ba't may ganyan-ganyan ba, boss? Susugurin ko na yun.
Uy, ano ka ba dalos-dalos?
gamitin ang utak. Babawi tayo nang hindi nila alam na tayo yun.
Paano, boss?
Ito nga, makinig kayo. Ito yung plano. So, tatawagin natin tong Oplan.
Ano yan? Oplan, Bert.
Ha? So, ngayon, may timbre kasi si Jack.
Ayun.
Ano yung timbre mo, Jack? Paliwanag mo sa kanila.
Nakikita ko sila tuwing ganitong oras. Ano oras na?
12.
12. Tuwing 12, lumalabas sila ng bahay. Kasi nangongolekta sila ng mga kinikikila nila dyan sa labas.
Oh.
Kita-kita ko yun. Pero, isa o dalawang minuto lang, bumabalik na sila agad para may bantay yung bahay.
Oh. So, in short, laging may bantay yung bahay. May karelyebo. Kumbaga, nagpapalitan. So, ngayon ito, paplanuhin natin.
Paano yun, boss?
Makinig kayo, lapit kayo, lapit, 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 lapit.
Ang bilis lang, boss.
Baka may makarinig sa atin dito. Lapit, lapit.
Ayun, battery.
Ano yan? Ano yan? Ba't may mga ganyan?
Paplanuhin natin mabuti. So, ito ang bahay ng Mabisa. Dapat ito ha, precise ang galaw dito. So, isang minuto lang ang meron tayo. Kailangan, planado ha, makikinig mabuti. So, dito sila lagi dumadaan. Sabi mo ha, dito, papuntang court.
Ito. Court.
Papuntang court, dyan sila lagi dumadaan. So, ngayon, oh, ako to. Ako to. Si Bullet to. Bullet, ito magiging trabaho mo. Bullet, ikaw yan, diyan ka sa gate. Yan yung gate. Bibili ka ng padlock.
Meron na.
Meron na? Meron kang padlock? Bibili kang padlock, tapos sumpa.
Ba't ba may ganyan-ganyan ba, boss?
Makinig ka muna!
Makinig ka muna kasi. Makinig ka, may plano nga, oh.
Makinig ka muna.
Sabayan na kaya, boss?
Uy!
Sabayan, pagsabayan.
Dito gagamit tayong utak, ha? So, ikaw Bullet, pagka ano mo, 1 minute, kailangan, orasan mo kami pagpasok. Isang minuto lang ang meron tayo. So, equal 60 seconds yun, ha? So, orasan mo kami, Bullet. Kailangan, 60 seconds, may sara mo yung gate. May lock mo yung gate. Para, if ever na dumating ang mabisa, hindi sila makakapasok sa loob ng bahay.
60 seconds.
Tama, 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 tama.
Kasi, nasa atin yung susi. Tapos yung susi, itapon mo nga dyan.
Yun ang maganda.
So ngayon, ako, Brian, si Bert, si Jeron, sino pa?
Ako, tas si Kernel.
Hindi, tatlo lang kami papasok. Tatlo, tapos si Kernel. Kernel, yan, Kernel. Papasok tayo sa loob. Pagpasok natin sa loob ng bahay,
Bakbakan na yun.
60 seconds lang, kailangan makuha natin ng mga dapat natin makuha. Dapat makalabas tayo ng 58 seconds.
Ano ba yung mga kukunin natin dyan?
Kahit ano kunin nyo, TV, kahit ano, basta 60 seconds lang.
Saan ako dyan, boss?
Wait lang, easy ka lang. Ako, Brian, tapos si Jeron, tapos si Kernel. Papasok sa loob. Maliwanag, makinig mabuti ha. Look out. Dito, si Oleg.
Jello. Yan.
Itong first street.
Sige, sige, ako dyan.
Baka may lumiko dito, yari tayo.
Oo, tama.
Pag may lumiko dyan, yari tayo.
Corner tayo dyan.
Kasi ang alam natin dito lang dyan eh. Next nating look out. Dito, dalawang sakop mo. Kasi paliko naman to eh. Di ba? Dito ka, Jack. Paikot-ikot ka dyan. Dalawa ha.
Basta tatakbo-takbo lang ako dyan.
Oo. Puro CCTV yung bahay ni Mabisa.
Eh, makikilala tayo niyan.
Huwag kang mag-alala, babasagin yung CCTV na yun.
Bumili ka, Jello. Pumunta ka ng palengke ngayon. Alam mo yung pang motor?
Maskara.
Yung balaklava? Bumili ka. Maliwanag na to.
Sige, ako na, bibili na ako.
Clear? Clear. Oh, clear. Oh, sige. Bista, pwesto tayo.
Tara na, tara na.
Uy, uy, pwesto, yung pwesto nyo, yung pwesto nyo, i-roll nyo.
Dito sa kabila.
Dito lang ako.
Ako dito.
Isang minuto, Bullet, ha? Hindi pwede magmintis, ha? Isang minuto.
3, 2, 1, go!
Bilisan nyo!
1.
Lock mo na, lock mo na, lock mo na.
Bulit, bilisan mo, bulit, bilisan mo.
Ang bagal mo ulit, ang bagal mo.
Naman. Tapo mo.
Mo na.
Yun.
Gagi ba? Mahal tong mga ganito.
Bulit, susi! Susi! Susi!
Gagi ka.
Susi!
Uy, Kernel! Ano ginagawa mo dyan?
Huwag ina niyo yung susi!
Ha?
Wait lang, hanapin namin.
Susi!
Ay, yung susi, bilisan niyo, bilisan niyo, susi!
Tinapon ko na eh. Hanapin na, hanapin na.
Susi! Susi! Sabi, susi.
Hoy!
Wait lang, hinahanap na nga eh.
Bilisan niyo! Tingin niyo! Patanga-tanga kayo!
Sabi kasi isang minuto eh, ba't di ka lumabas eh?
Bilisan niyo na!
Boss! Boss! Kailangan natin umalis! Uy! Andiyan na sila! Parating na sila! Nandito! Sa gilid!
Hoy, susi!
Tara, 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 tara!
Paano yun?
Boss, uwi na talaga ako, boss. Baka ikanta kami Kernel eh.
Hindi kakantayan si Kernel, kilala ko yan.
Eh, nahuli na eh.
Kahit mabubo.
Teka na.
Ha?
Kabahan, kakabahan.
Kaya niya ba yun? Hindi.
Dami ng boss ah. Kaya niyo yun, di ba malakas nga siya?
Ano yung Ano yung boss?
Gabi, kawawa si Kernel.
Boss!
Paano yun? Palto kasi si Kernel.